Gusto mo ba na buong magdamag siyang mababalisa at mababaliw sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na na ikaw ay binaliwala na niya at nararamdaman mo rin na wala ka ng halaga sa kanya. At kahit hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero nararamdaman mo na hindi ka na niya mahal. At ikaw ay sobrang mahal na mahal mo siya at ayaw mo na masira o tuluyang magkahiwalay kayong dalawa. Kaya gusto mo na manumbalik ang nararamdaman niya, na ikaw lamang ang pakakaisipin niya at siya ay mababalisa at mababaliw sa kakaisip sa'yo. At hinding-hindi talaga siya mapapakali hanggat ikaw ay hindi niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang larawan niya kung meron kayong actual photo sa kanya. At pagkatapos, ilagay mo itong larawan niya sa loob ng punda ng unan mo. At uunanan mo na ito. Dapat uunanan mo ito gabi-gabi sa tuwing ikaw ay matutulog. At pwede mo naman itong uunanan kahit hindi sa gabi o kahit sa araw ay pwede mong gamitin ang unan mo as long as uunanan mo lamang ito. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta ilagay mo lamang itong larawan niya dyan sa unan mo at uunanan mo lamang ito. At paniguradong siya ay mababalisa at mababaliw at hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo at ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At kung sakaling wala kayong actual photo sa kanya, ay isulat mo lamang sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At tupiin mo itong papel at isilid ito sa loob ng punda ng unan mo at saka uunanan mo ito. At uunanan ito hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo nang ihinto itong ritual, kunin mo lamang ang papel o ang larawan niya at itago mo lamang ito. At kung gusto mo para mas lalong matibay o mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo, gawin mo lamang ang iba't ibang ritual na binahagi ko. At dahil isa itong gabay para makakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa usaping pag-ibig. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.